Mga bai, grabe kainit. Nandun yung baka. Hinabol namin kasi nakalabas sa bakod. Nandun. Ito yung pinakamahirap mga bai sa tinalbuhan ko. Ito yung baka mga bai, dagan ah. Driver lang ako mga bai, pero naghabol ako ng baka. Yun, tumakbo ng baka. Yun yung mga bai, babalikan kasi sa farm yan eh. Yan. Yan mga bai, yan baka na yun mga bai. Yan oh. Gay! Tumakbo na naman sa kabila. Hirap mga bai. Doon. Kabila mga bai. Bumalik bai! Mga bai. Ang hirap ng lawak nito mga bai oh. Ano kami? Huli ng kabaw, pabalik sa torel, tas dalawa lang kami. Mahirap naman to. Bumalik na naman sa dulo ng jatay. Yan, yan mga bay. Yan mga bay, dito tayo banda. Yan siya, yan. Makita nyo, yan nagtakbo. Yan, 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 yan. Yan mga bay, oh. Yan oh, ay, huminto siya. Yan oh. Yan mga bay na baka. Yay! Dito lang ako! Ito mga bay. Yan oh. Yan mga bay. Yan, mahirap. Yan siya. Yan siya mga bay. Yan ang baka mga bay. Yan, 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 yan. Yan. Kailangan siya makabalik dun. Doon siya makabalik eh, dapat eh. Yan, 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 yung area na yan. Yan ang baka na yan. Yan. Ang hirap mga bay. Yan ang pinakahirap. Ha. Ge!
Ito na ako, bay! Ito ka, takbo! Balik, balik dito! Andiyan, bay! Shh! Balik, balik! Yan mga bay, hirap. Kita niyo mga bay. <laughs> Yan mga pinakamahirap. Ito pinakamahirap sa tanang buhay ko mga bay. Yung magano ng baka. Pabalik ito sa farm. Whew. Takot ako mga bay. Balik! Pasok! Shh. May daan dito, bay? Okay, mga bay, makupa. Yan, no. Daming bunga mga bay. Ah, ito na nga bunga. Daming bunga mga bay, oh. Walang mga ba... Ha? Ano ata? Oh. 10-5-3. Yan mga bay, daming bunga. Oh, malayo ito sa mga bata. Kaya, yun, nakabuelo. Yun, oh. Yan mga bay. Yun mga bay. Farm na malab. Tapos, daming makupa mga bay. Ito mga bay, makupa mga bay. Pulang-pula yun mga bay. Ha? Ah.
Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap, and I be spitting. Listen.
What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.